Hello, good morning. Shout out, mga idol. Good morning sa mga kalbo dyan. <laughs> Ito, mga idol. Biyahe tayo dito sa Plaridel, Bulacan, sa Skintik. Naghanap kami ng makainan. Ayan. Si Mang Kitwing, mga idol. Si Mang Kitwing. Shout out sa Little Monkey. Kain muna kami, mga idol.
Shout out. Shout out, mga buddy. Shout out.
Mga badi, mga badu.
Yun, buddy, buddy, may sabaw.
Kain muna tayo, mga badi.
Isang kanin, te. Tapos ano, te?
Babay muna, mga idol.
Isa kalahati na rin, te. Tapos
sarap ano? Ulam, mga idol, oh.
Ito lang ko, te, baboy. Sa akin, ikaw, tol. Ano ulam mo, tol? Ano ulam mo? Oh, sabaw na ako, kay.
Sabaw din na rin.
Dongkoyla Mix Vlog, sanay sa hirap, sa mga pagsubok, sa hamon sa buhay. Handang makipagkilala at palakaibigan. Sa mga kulitan, harutan, asaran, kanya-kanyang sasabayan. Dongkoyla Mix Vlog, tayo na at ito ay ating suportaran.